Yo, what's up mga kabuhay barko? Sa video na to, kung interesado ka ay tuloy mo lang ang iyong panonood. Let's go! So madali lang naman intindihin ang trabaho ng isang wiper. Kapag kinuha mo yung word work ng wiper ay makukuha mo ang salitang wipe. Kapag tinagalog mo yung wipe, ito ay may kahulugan na magpunas or tagapunas o kaya naman ay punasan. So ibig sabihin, si wiper yung tao na magpupunas. So napakasimple lang naman pala gagawin ng isang wiper, magpupunas lang siya sa barko. Ang problema, hindi tayo pamilyar at hindi ta- natin alam kung ano nga ba ang pupunasan niya sa barko. So ang wiper position, ito ang masasabi natin na entry level position. Kung ikaw ay nagbabalak na maging part ng engine department sa barko, kadalasan ang wiper ay nag-iisa lang sa barko. Simple lang ang trabaho ng isang wiper, ang maging assistant ng mga engineer. Pero hindi ganun kadali or kasimple ang makasampa ng barko sa international kasi sa Pilipinas ay uso ang mga backer system at yung mga tinatawag na lagay-lagay system. So ang pagiging wiper, ito ay masasabing stepping stone. Kung gusto mong maging makinista, kapag maging, kapag naging wiper ka kasi, ikaw yung lagi uutusan ng mga engineer. Ikaw yung palagi kasama nila pagkatapos nila magtrabaho. Ikaw yung maglilinis. So habang hindi ka pa naglilinis ng mga pinagtrabahuhan ng mga engineer o mga pinagbaklasan nila, ay nanonood ka sa mga ginagawa nila ng mga engineer. So ikaw ay natututo habang nanonood sa kanila. For example, sinama ka ni second engineer, wiper, sama ka sa akin, magbabaklas tayo ng main engine fuel injector. Ano ang, so ano ang gagawin mo? Mag-a-assist ka lang sa akin. So syempre, kung ikaw ay isang baguhan, wala ka pa, ka pa idea kung paano babaklasin ang fuel injector. So nakatingin ka lang kay second engineer. Kung ikaw ay observant na tao at ikaw ay interesado sa trabaho, papanoorin mo at pag-aaralan mo yung ginagawa ni second engineer. Kung ikaw ay maswerteng nilalang at ang kasama mo sa trabaho ay mabait at mapagbigay na engineer at hindi madamot sa karunungan at kaalaman, maaaring ipa-, maaaring ipa-, maipaliwanag niya sa iyo yung ginagawa ninyo, kung ano at paano at kung ano ang purpose nito. So habang nagtatrabaho ang engineer, ikaw ay nakatingin lang, maaaring magkulang ang tools na gagamitin sa pagbabaklas ng isang machinery. For example, yung fuel injector, pwede ka niya utusan, wiper, kuha ka nga na sa workshop, bigyan mo ako ng spanner na twenty-four ang sukat or uh, laki, kuha ka rin ng socket wrench. So pagkatapos, Pagkatapos mo makuha yung dadalhin mo na kay second engineer, ay may nakalimutan na naman siya. Wiper, pasensya na. Kailangan pa pala natin ng lyabe na trenta y dos ang numero or sukat. So kung ikaw ay observer na tao, dapat alamin mo kaagad yung mga sukat ng tornilyo or bolt para hindi ka palagi uutusan or pabalik-balik para kumuha ng mga tools. So ang technique, so ang technique dyan, at kung nakakapag-assist ka na before, syempre, alam mo na yung mga lyabe na gagamitin. So the best way, dalahin mo na or uh, i-prepare mo na, magkusa ka na kasi ikaw lang naman yung palagi uutusan ng mga engineer. Kapag nakita niya, nakaready ka na at handa na yung tools na gagamitin ninyo, although matutuwa na siya sa iyo kung ang second engineer ay makikita yung moves or yung galaw mo or style mo, malamang sa malamang kapag si second engineer ay may trabaho at meron siya babaklasin, ikaw na agad yung kukunin niya para assistan siya. Gada may gagawin siya, ikaw na yung number one priority, priority ni second engineer. O nasa isipan niya dahil makikita, yan, makikita niya na maaasahan ka. Pero kung isa kang wiper na medyo mahina, walang kusa, syempre, wala ka pa experience, first time sumampa ng barko. Kailangan mong i-familiarize yung sarili mo sa buong engine room para kapag inutusan ka, alam mo na yung pupuntahan mo at saan kukunin. At the same time, kailangan mo i-familiarize yung sarili mo sa iba't ibang klase ng tools. Kung hindi mo Kung hindi mo matanungan yung mga engineer, pwede mo naman lapitan yung mga engine ratings o mga oiler. So, masasabi mo, sa loob ng isang linggo or uh, isang buwan, ay familiar ka na sa buong engine room at familiar ka na din sa iba't ibang trabaho sa loob ng makina. Although hindi pa ganun kalawak ang iyong experience, pero kahit papano after one month, ay sigurado ako magkakaroon ka na ng confidence sa sarili mo kasi nadadagdagan na yung kaalaman mo at experience. So bukod sa paglilinis at pag-assist sa mga engine officer, minsan pwede ka rin atasan or bigyan ng obligasyon sa engine room or gawing watchkeeper. Kasi dito sa nasa pan ko ngayon, ang isang wiper ay naka-duty, so kay wiper yung sounding tuwing umaga, naka-assign. Ang duty ng wiper ay four to eight, kadalasan six A M pa lang nagsasounding na si wiper. Para pagdating ng eight A M, tapos na siya magsounding ng mga tangke. Kasi pagdating ng mga engineer ng alas otso ng umaga or eight A M, uh, lalong-lalo na si chief engineer, titingnan agad yung sounding ni wiper para ma-record ni chief engineer sa record book. So yung pagsasounding ni wiper, automatic araw-araw, araw-araw yon tuwing umaga nagagawin ni wiper. So kung kakakitaan ka ni chief engineer na marunong ka sa mga sounding, malamang sa malamang mabilis ang promos-, promotion mo ng isang wiper. Bukod sa paglilinis at pagsasounding, pwede din atasan ng isang wiper ng pagre-reading sa engine logbook.
para kunin yung mga temperature ng generator, main engine, at mga pressure gauge ng mga makinarya. So kapag tumatakbo ang barko at naglalayag, ang priority ni wiper ay ayusin ang pagre-reading at ayusin ang pagre-record o pagsusulat sa engine logbook. So dito makikita ni Chief Engineer kung ang isang wiper ay marunong or naiintindihan ba niya yung mga sinusulat niya sa engine logbook. For example, meron dyan mga temperature at parameters saka mga pressure gauge na kailangan isulat sa logbook. So halimbawa, may sinulat si wiper doon sa isang exhaust gas temperature ng isang silindro or cylinder head na nailagay ni wiper ay eight hundred seventy degree or uh, Celsius. Kung hindi niya naiintindihan kung gaano kainit yung eight hundred seventy Celsius or degree, malamang sa malamang sunog na yung isang cylinder head or uh, cylinder kung ang temperature ron is eight hundred seventy degree talaga. Pwedeng, pwedeng type of error lang na three seventy lang yung nakasulat doon. So doon pa lang makikita na ni Chief Engineer kung naiintindihan ba ni wiper yung mga sinusulat niya sa engine logbook. At kapag nakitaan ka ni Chief Engineer na hindi ka niya mapapagkakatiwalaan, siyempre yung report niya ay nakasalalay sa'yo dahil ikaw yung pinaglilista or pinagsusulat sa logbook. So kadalasan kapag may mga error sa wiper sa pagre-reading or sa pagsasounding or uh, pagre-reading sa logbook, sa mga oiler na pinapa, pinapasa ni Chief Engineer yung pagre-reading. So idagdag ko na rin sa trabaho ni wiper ay yung mag-collect or mag-segregate ng mga basura sa buong engine room. At kadalasan si wiper din yung palagi i-assign ni second engineer sa pag-wash paint or pagtatanggal ng mga alikabok sa mga machinery sa buong engine room. So yun lamang mga kabuhay barko ang mai-share ko ngayon sa video na to sa kung ano nga ba ang trabaho ng isang wiper sa barko. Kung isa ka sa nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-click ang subscribe button. Hanggang sa muli, paalam!